Palista na kami kanina.
Daddy, we will go to my room again.
And pupunta na kami ngayon kasi 11 o'clock na. 11 kasi dumarating usually yung doktor kasi nag-rounds pa siya sa mga inpatient, tapos galing pa siya ng ibang hospital mag-rounds bago siya pupunta sa clinic para mag-attend ng mga patients niya.
To my room. We go to my room at the hospital. Just when the patients.
Hindi ko napaliguan si Grayson. Si Carl naligo naman siya. Si Carl konti na lang, kaya lang may malapot pa kasi yung ano niya, yung sipon niya. Kasi hindi nga siya pumasok ngayon.
Put it here. Put it here.
So, ayan. Yan, si Daddy ang driver as usual. Yan. Si Daddy, then si Carl. Hi, Carl!
Hi.
<laughs>
No, Daddy, Mama, I can't see. Hi.
So, ayan. Mamaya, hindi ko alam kung makakapag-video ako mamaya sa clinic. Baka hindi. Baka hindi na. We'll see.
Hi! So, we're here. Magpa-park lang kami. Yan, hindi na ako makakapag-video kasi hindi ko na mahawakan. Okay. Mag-ayusin lang namin sasakyan. Tapos, go Rebels na kami sa laobs! Hello! <laughs> Grayson! <laughs> Ayan, so saan tayo pupunta, di? Uwi na tayo? Saan?
Jollibee daw.
Okay.
May kunin mo ang padala.
So, pupunta kami ngayon sa Victory.
Victory.
May padala kay Lem. Yun ang kukunin namin. Tapos, ayun, update ko kanina kasi naghintay kami after namin sa clinic. Umakyat si Daddy sa HMO. Tapos, hinintay namin siya sa may bandang ER kasi konti lang tao doon. Actually, wala kang katao-tao, kami nga lang kanina. Ayun, so doon kami nagstay. Hinintay namin si Daddy for siguro mga 30 minutes yung Daddy, no, na naghintay kami. Ayun, tapos, kanina, si Carl ang unang tinusukan. Nakadalawang shot. <laughs> Ang likot kasi niya. Ayun, tapos si Carl, one shot lang. Oh. Ay, si Carl, si Grayson. Ayun, kanina habang tinutusukan si Carlisle. Ayaw tingnan ni <laughs> Grayson. Ayaw, kahit ayaw nga niyang marinig Daddy kanina eh. Tinuturo niya sa labas, labas daw kami. <laughs> Oo, umiiyak siya.
Umiiyak na siya.
Umiiyak siya. Ayaw niyang marinig, umiiyak si kuya niya. <laughs> Ayun. So, ngayon, papunta na kami ng Victory. May kukunin lang kaming package. Saan galing, Daddy, package mo? Na-mine-mine mo na naman yun, no? <laughs> Minor yung asawa ko.
Minero sa Panay.
<laughs> Minero.
Ay, Tagalog ka.
<laughs> Minero.
Nakuha na ni Daddy yung padala. Hi! <laughs> We're here na sa Jollibee. Magta-take out lang si Daddy. Tapos kakainin na lang namin sa sasakyan. And then, diretso na kami doon. Doon na kami kakain siguro habang hinihintay yung result. Tapos, dumaan pala kami doon sa friend ko kanina, yung sa kapatid niya na brother niya na ano, na ang tawag dito, parang nagma-microblading. So, ayun. And, bibili sana kami ng burger. Wala pala siyang burger. Mga ano lang, milk tea, ganyan. Papasyal na lang kami sa kanya next time siguro pagka ano na. Pagka okay-okay na tong mga bata. Okay na kami. Actually, ako rin pala may virus. Oh my God. Tuwang-tuwa si Grayson kanina nakita niya si Jollibee. Gusto niyang bumaba, tinuturo niya. Kaya lang hindi kami pwedeng bumaba kasi mainit. Yan na si Daddy.
Drink.
Bye!
Don't look there. Stay there now.
Ay, wala pa palang order. Kukunin pa pala ni Daddy. Dinala lang ni Daddy si Carl. Dito. Ganda niya, no? Raptor. Ang lapad. Oh, Carl, behave dyan, anak.
Okay, Daddy.
Hi, Carl!
Hi.
How are you?
Nice.
Are your arms painful? Ouchie? No.
No. I said something.
Okay. Hi! Hi! <laughs> Ayan, so, andito na kami sa bahay, mga ano na, 10 minutes na. Ayan, so hindi na ako nag-upload, update kanina kasi ginagamit ni Grayson itong phone.
So my snack.
Tapos yung result pala ng laboratory ng itong dalawa. Si Carl, meron siyang dengue at saka typhoid. Tapos si Grayson naman, <clears throat> meron siyang typhoid. Ayun, so binigyan sila ng antibiotic ni doktora. Tapos si Grayson, ay si Carlisle, in-advise siya na ma-admit. Kaya lang, yung platelet kasi niya is mataas naman, 365. Pinayagan siya, hindi na siya ma-admit. Pero bukas, babalik sila mag-extract ulit para i-check kung bumaba yung dengue niya. Kung bumaba, at saka i-observe daw siya kung magbabago yung kanyang mood. Ayan, so, yes, and here's Carlisle.
And he's Bye.
Ayan.
Eating my zombie.
Yes.
And I got to from the hospital and sick up.
So, ayun, kaya tomorrow babalik sila for another laboratory test. Before kami umuwi kanina, dumaan kami sa Bukuhan, nagbuko juice lang kami. Tapos, yung in-order namin na ano pala, na food sa Jollibee is yung chicken ala king pie. Ito, ubos na. <laughs> Ubos na namin. Tapos yung bumili kami ng fries.
Bye.
And then, yung chicken sandwich at saka yung chicken rice.
There's so dirty camera.
One piece chicken. Yes, this one is the rice and chicken meal.
Yes, yes, and I'm eating it. Hi. <laughs>
Oh. And then, ito yung chicken
And then this is the rice bagel.
rice burger. Magla-lunch pa kami. Hindi pa kami nakabili ng gamot. Mamaya na lang lalabas si Daddy. Binili kami gamot kay Doktora. Ito, Thrombolif. Ayan. For dengue. And yung antibiotic mamaya na lang. So, ayun lang for today's video. And don't forget to subscribe to our channel.
You like Sherry.
Yes. Oh, why? <laughs> Bye!